Ang pagkakaroon po ng sapat na tulog ay isang mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay dahil kinakailangan ito upang tayo ay magkaroon ng isang masiglang pang- pangatawan, kalusugan at balanse kaisipan. Kung kaya't importante rin na malaman natin ang iba't ibang yugto ng pagtulog.
Well, tama ka dyan, Audrey. Kaya naman para bigyan tayo ng malawak na kaalaman patungkol dyan, ay makakapanayam po natin ang general practitioner na si Doctor Daniel Escobar. Magandang umaga at welcome back sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga rin. Salamat sa pag-imbita ulit.
Ayan, Doc, good morning.
<laughs> Good morning sa inyo.
Ayan. Doc, una po sa lahat, no, uh, maaari niyo po bang ipaliwanag sa ating mga tagapanood kung, kung gaano kahalaga yung sapat na tulog para sa tao?
So, yun no, sa pagtulog natin, napaka-importante na yan na aspeto ng buhay natin, yung pagtulog natin. Tayo mga tao, actually, yung buong buhay natin, almost one-third ng buhay natin, natutulog po tayo. So, napaka-importante talaga niya for recovery, para makapagtrabaho tayo on the next day, makapag-function tayo ng maayos.
Mm-mm. Okay, speaking of function, no, paano ba nagpa-function ang tulog? And ano bang ideal hours per, per day or per night ang tulog ng isang tao?
So, ang main function kasi ng pagtulog is dito nagre-recover yung katawan natin. So, siguro nung kahapon, nag-exercise ka ng very strenuous, sobrang, ano, ah, sobrang physical activity na ginawa mo. Tapos natulog ka. So, during sleep kasi, during deep sleep, dito nangyayari yung recovery ng muscles natin para mag-recover ka, the next day okay ka na ulit.
Mm-hmm.
Pero hindi naman necessary na okay na okay ka na kasi minsan meron tayong muscle sore.
Mm-mm.
So, kunyari nag-gym ka, kinabukasan masakit pa rin yung katawan mo. Although nag-recover ka, but not fully recovered talaga ang katawan mo.
Mm.
Okay, Doc, yung pinapaliwanag mo, physical activity may epekto sa pagtulog ng tao. How about yung mga kinakain natin, food intake, halimbawa uh, ma-sugar.
Mm.
Ito ba eh, nag, na, na, nag, nakaka-affect sa pagtulog
Nakaka-affect.
Yes,
Mm-mm.
natin?
nakaka-affect talaga, lalo yung mga sugary foods kasi nagkakaroon tayo ng tinatawag na insulin spike.
Hmm.
Mm.
So yung insulin spike, nagkakaroon tayo ng mas magiging active tayo pagka nag-intake tayo ng sugary foods. Also, yung mga caffeine,
Mm-mm.
Mm-hmm.
siguro kung mahilig tayo sa kape, magkakape ka sa gabi, caffeine kasi nag-i-increase yan ng activity talaga ng utak natin.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Mm-mm.
So, mas magiging active ka, mahirapan ka matulog.
Mm-hmm. Ikaw,
Siguro dapat yan sa umaga.
Yes, so maganda sa umaga <laughs> tayo, sugar.
Yung sugar, yung
mm-hmm.
Yan, kaya di ba?
kape, at kung ano-ano pa.
Ikaw, Pachi, nakakakumpleto ka ng eight hours na tulog?
Well, ngayon hindi. <laughs> Tinanong ko nga kanina kay Doc, pa- pwede bang five hours ng gabi to morning, tapos one hour o two hours after morning show?
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Ganon. Pwede ba yun, Doc?
So, yung putol-putol, yung, yung sinasabi niya, kasi may mga kababayan tayo na talagang hectic yung schedule.
Oo. Ah. Oo.
Yes, yes.
So, minsan, three hours dito, two hours doon, five hours dito.
Mm-hmm.
Okay lang ba yun?
Yes, ang masasuggest ko is, uh, wag natin masyadong i- mag-focus tayo sa number of hours of sleep. Pero kung Mas mag-focus tayo sa quality of sleep. So,
Mm.
Oh, malalim na tulog.
dapat yung deep sleep, makatulog ta yes.
Paano mo malalaman kung deep sleep?
Ayun, yun. Pa-explain natin yung iba't ibang cyc-, yung parts ng cycles of sleep.
Mm.
Mhm.
So, meron kasing tatlo. So, ito yung tayo, gising tayo, awake,
Mm. Mm.
Mhm.
yung wake stage.
Mm.
And then, sabihin natin, humiga ka na, pumikit ka na ng mata, falling asleep. Ito na yung papasok, yung N R E M. So, yung N R E M, subdivided siya sa tatlo. So, meron N one, N two, N three.
Mm.
So, dun sa N one, meron dyan yung falling asleep.
Mhm.
N two is light sleep. N three is slow wave sleep.
Hmm.
And next, yung deep sleep na. So, a-, actually, mga ano to, mga around ninety minutes approximately.
Mm. Mm.
Pagka nakapag-entry ka na, papasok na dyan yung R E M, Rapid Eye Movement Sleep, yun na yung deep sleep. Yun yung quality sleep talaga na gusto natin.
May time na 'pag natutulog ka ba, Audrey, parang <laughs> gumaganon
Nagtwi-twitch,
Ah, yes.
ka, hindi oo, yung buong katawan.
nagtwi-twitch.
<laughs>
Anong anong level yun ng sleep 'pag may mga gano'n?
So, dyan, yung mga muscle twitching, usually, nandun yan sa deep sleep na eh. Yung parang tulog na tulog ka na talaga.
Ah.
<laughs>
Mhm. Pero nakakaapekto ba? Halimbawang, ah, ano yung epekto sa kalusugan ng isang tao kapag kulang ka sa tulog at ano rin yung epekto sa kalusugan ng tao kapag sobra naman, sobra naman sa tulog?
Mm. Mm.
Mm, ayun. So, kung, lalo kapag kulang ka sa tulog, nakakapag-increase yan anxiety.
<clears throat>
Ah, kung napapansin natin, kung puyat tayo, tapos tatrabaho ka sa umaga, nanginginig ka, yun, mapapansin natin yan. Tawag doon, tremors.
Ah, kasama yun.
Tremors naman tawag doon.
Ayun pala yung nararamdaman ko ngayon kasi alas ala ala una na ako nakauwi kanina madaling
Oh. Ay, nanginginig ka na ba? <laughs>
Opo.
araw. Mhm. Pero yung sobrang tulog?
Yan, lalo sa, ah, sa sobrang tulog naman yan, ah, iniiwasan din natin yan, para, lalo to sa mga sedentary ang lifestyle. Lalo kung sobrang tulog mo, magko-cause yan ng pag-gain ng weight.
Tsaka baka sign of depression na 'yan kapagka sobrang tulog, 'di ba, Dok?
Yes, one, one, isa yan sa mga signs of depression, pero
Oo. Mm.
Ha
hindi naman ibig sabihin na sobrang tulog mo, depressed ka na.
Ibig sabihin nun batugan
Hin hindi ba
Ah,
ka?
mhm.
ah, minsan.
Eh, yung mga yung mga diabetic?
<laughs> Ah, sa mga diabetic naman, ah, usually na nag-i-increase yung sleep nila, pero normal yun sa kanila.
Mm. Dok, ano ba yung mga ano, disorder sa sleep? Kasi meron akong naalalang kaibigan ko, Audrey,
Hmm.
Mm-hmm.
bigla na lang kausap mo, biglang makakatulog siya. Disorder ba yun?
Oh, oh yes, ah, ang tawag natin dyan is yung narcolepsy. Baka meron po siyang ganon.
Mm.
So sa narcolepsy kasi merong disruption sa neurological system mo.
Mm.
Ah, nagkakaroon ng yung sleep-wake cycle mo, maaaring minsan kompleto naman yung tulog mo. Tapos mamaya throughout the day, bigla ka antukin,
Hmm.
Mhm.
makatulog ka na.
Genetic yun, Dok?
Ah, yes, yung iba, minsan genetic, minsan lifestyle, minsan
Ah, biglang nakakatulog habang kausap mo.
Oo.
Hindi pwede mag-drive.
actually
Hindi pwede.
Oo, delikado.
In fact, ang sinabi niya
<laughs>
Mm.
sa'kin, 'pag nararamdaman na daw niya, kunyari nasa mall siya, nararamdaman niya inaantok na siya, magtatago daw siya sa banyo.
Mm.
Para matulog sandali.
Hmm.
So, gaano katagal siya natutulog, Dok, 'pag gano'n?
Ah, depende ito yung mga So disrupted kasi talaga yung sleep-wake cycle mo, hindi mo nasusunod yung sinabi kong stages na non-R E M,
Mhm.
Mm.
deep sleep, yung R E M.
Mm.
Ah, nangyayari sa kanila, minsan diretso tulog, minsan R E M agad na
Mhm.
Grabe 'no?
entry. So iba-iba, disrupted talaga.
Ang hirap. Ang hirap.
Well, Doc, marami sa mga kababayan natin, eh talagang abala sa trabaho, maraming
Mm.
Mm.
ginagawa, stress. Ano ba yung mapapayo mo para kahit papano eh magkaroon ng isang healthy na pagtulog?
So para magkaroon tayo ng healthy na pagtulog, no, ang maiwasan po talaga natin is yung mag-phone bago matulog.
Mm.
Marami sa ating kababayan, ginagawa po ito. Kaya ganyan, cellphone ka muna, browse-browse ka muna sa social media. Ang maganda, ito, I personally practice din to. Iniwan ko muna yung phone ko sa malayo. Higa ko, pipikit ako, and then magme-meditate muna ako bago matulog.
Mhm.
Ah, practice mindfulness.
Mm.
Ah, take a deep breath, inhale, exhale.
Mm.
Ah, kung gusto mo, mag-pray ka muna. Be, ma-practice gratitude. Isip mo.
Mhm. Ganda.
Tapos clear your mind after this. And then, yan, ah, nakakatulong talaga siya. After nun, tulog na ako. <laughs>
Mhm. Well, well usually, Chi, ano, dahil sa, sa technology ngayon, lahat may cellphone na eh.
Mm. Totoo 'yan, oo.
Yes.
Yan yung browse ng browse bago na, habang nakahiga.
Tsaka minsan sinasabi nila yun ang pangpatulog nila, but actually parang baliktad pala yung
Mm. Yes.
Mm, kasi
Oo.
nangyayari.
nagiging active yung isip, tama ba, Doc?
Yung, yes, yung radiation kasi ng phone, nakaka-apekto sa ating mata, yung light niya.
Mm.
So, mas maganda sana i-tabi muna natin yung phone natin bago tayo matulog.
Mhm.
At least one hour before sleeping.
Mhm.
Hmm. Well, dapat siguro gawin din natin 'yan, Audrey, lalo na sleep deprived tayo.
Mm. Kaya nga. Pag may utang ba, nakakatulog din?
Ay, yun. Oo, nakaka-increase kasi ng anxiety yun eh.
Siguro iniisip ka palagi nun
<laughs>
Or,
inutangan mo kaya gising ka palagi.
okay, yung maraming ano, no, ah, maraming responsibilidad.
Minsan nakakagat mo yung dila mo kasi naaalala ka nung inutangan mo.
Naalala ka niya. <laughs>
Alright. Maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng dagdag kaalaman patungkol sa sleep stages, Doctor Daniel Escobar, isang general practitioner. Muli, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat.
Maraming salamat din po sa pag-imbita.